Inaabos ng mahigit kasi may spill-spill pa sila.
Bibigyan niyo kami ng bonus. Lalo na po magka-birthday po tayo.
Tapos may free.
May
Ay, nako eh, Mayo 3. Kaya kita mo.
Ay!
Bakit Nobita?
Wala na po kaming maisip talagang pangalan.
Napakagandang tanong.
Asan po si Doraemon?
Alam mo, actually, naghanap na kami ng Doraemon ngayon eh.
<laughs>
Kung bakit di?
Pag di niyo po kasama si Doraemon.
Hulaan nyo na lang po kung sino dito.
Ayan, pwede pong kainin to.
Thank you po. Eh, ayun pa isa oh.
Salamat po. Okay lang po kami. Salamat po.
Yung longgan pa.
Pwede po ba yung ibalot?
Seedless po yan.
Pwede, pwede. Pwede.
Pwedeng ibalot.
Alam ba ni Reyna na... Mara, alam na ni Reyna nandito ka.
Kanta. Hindi kayo sumisyat bago kumanta.
Ay, mahirap
Hindi po eh.
Ha?
po.
Hindi po. Hindi po kami umiinom eh.
Ay, good boy.
Meron yung iba eh.
Oo.
Gusto mag-shot muna eh.
Di ba?
Para kumbaga sa pala para walang
Nagsashot muna.
Palong-palo.
<laughs>
Andiyan po yung bantay namin eh.
Delikado. <laughs> Hindi pwede.
Mapapalo.
O papalo.
May bantay pala eh.
Mamaya po paglabas po ni Kuya. <laughs> Biro lang po.
Pagkayari, pagkayari.
Kuya, labas ka muna!
Pinalabas eh, no? Pinalabas.
Maganda yung perform. Hindi, pagka konti naman eh, okay lang. Sa akin na, parang pagpalakas loob lang. Pero wag naman yung sobra. Pag sobra, eh, iba na. Natatawis na tayo, tawis. Ng kapansin.